Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello A'TIN! Welcome back to my channel. Update tayo kay Ken or Felip Suson sa kanyang kantang Envy. Ito nga, sikat at umaarangkada. Number 1 sa Channel R Radio Station sa Amerika ang kanta ni Felip Suson na Envy. Naungusan, number 2 ang member na sikat ng BTS na si Jimin, number 2 lamang siya, habang si Felip Suson ay number 1 sa kanyang kanta, sa kanyang new song na Envy, number 1 sa Channel R Radio Station ng Amerika. O di ba malaking bagay ito dahil napakalaking star. Maraming fans si Jimin ng BTS, subalit naungusan, surpasses si Felip Suson. Na-surpass siya ni Felip Suson sa number 1 na Envy song ni Ken or Felip sa kanyang new album at number 2 lamang itong si Jimin. Kaya naman congratulations, pero huwag pakampante, huwag maging mayabang mga 18 dahil patuloy lamang ang ating boys, SB19 boys, sa pag-arangkada sa kanilang mga karera, sa mga kantang inilaunch nila ng mga panibago. Ito nga ang pinakabagong kanta ni Ken or Felip na Envy, number 1 sa Channel R Radio Station ng Amerika.